Hanggang ngayon nga talaga ay hindi pa nakaka-move on ang marami kung saan ay spotted na magkakasama ang DonBelle, si Sandara Park at Sarah G. Kung saan nga itong si Sarah G ay may sinigaw nga sa dulo pagkatapos nga silang interviewin. Marami nga talaga ang kinilig dahil para sa DonBelle pala ito. Lalo na nga ang bawat sinabi ni Robi Domingo tungkol sa DonBelle. At talaga nga namang seryosong seryoso daw si Donny Pangilinan kay Belle Mariano. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at pakinggan ang nasabing video na ngayon ay trending na.
Collaboration on the stage nangyayari na agad. And of course, we got
At sabi pa nga sa caption, "It's DonBelle under Bulungan on Very Ganap Against the World. Ace the Night, DonBelle," kung saan nga si Sarah G ay sinigaw niya na forever na talagang para nga ito sa DonBelle. Yan nga ay dahil nga rin nang makilala ang pag-uugali ng DonBelle habang magkakasama ito. Lalo pa nga sa ginawa ni Belle Mariano na talagang nagpakilig kay Sarah G. Sobrang bait nga talaga ni Belle at ni Donny kung saan ay super maalaga. Kaya naman, minamahal talaga sila ng mga Bubblies. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates tungkol sa DonBelle.